Yun. Oh, may ilaw na pula mga buting-ting. Pula pa yung ano niya, oh. Oh, ito yung maliwanag. Alright mga buting-ting, mayroon naman ako i-share sa inyo. Ito, para siyang camping na ano, ilaw. So nakita lang ito ng anak ko sa basurahan. Okay pa yung itsura niya, pero hindi na siya gumagana. Ayun oh. Tapos may nakalagay sa kanya, oh, detective. Yun ang nakalagay mga buting-ting. So ngayon, buksan natin kung ano yung laman ng mga buting-ting. Ayun. Ganito yung laman niya mga buting-ting. Meron siyang dalawang battery. So, alisin natin. Yun. So, yung isang battery sa kabilang side. Unahin din isa tanggalin. Yan. Tapos yung isa. Meron siyang pandikit mga buting-ting. Yan. So check natin itong battery kung mayroon pang power. Mayroon pa siyang laman. So mayroon pang reading na 3.39. So yung isa, oh, parehas. Meron pang reading mga buting-ting. Pero kahit 3.3 ito mga buting-ting, dapat iilaw pa rin ito. Kasi may reading pa siya na 3.3. So try nating bumili ng battery mga buting-ting na ganito din. 26 milliampere. Pero titesting natin ito mga buting-ting. Try natin uli kung gagana ba siya. Kasi mayroon pa siyang reading. Testing lang natin. Yan. Tapos andito yung kanyang pindutan. Layuan natin. Ano itong pindutan natin sa ilalim? Ito. Ito. Yun, oh. Yun, oh, buti umilaw. Ha? Patayin ko, ha. Oh. Diba? Gumagana pa. Yun. Ito mga buting, testing natin to. Kung ilan yung lumalabas dito.
2.6 na lang. 2.6. Yan. So 2.6. Medyo mahina siya. So yun mga butingting. Yan, napagana natin, oh. Tapos meron siyang control sa ilalim dito. High and low, yan, oh. Yan, oh. Ipalo natin, oh. Yan. Mahina na lang siya, oh. Kita nyo, mga butingting, naglo-low siya. Meron siyang volume dito. Tapos pag high, yan. Yun. Okay mga kabutingting. Pagana natin. Pero bibili na lang tayo ng battery. Okay?